Ang plano na ngayon ng mga bangag sa gobyerno ay talagang hindi sila titigil, Cora McCarver. Hindi sila titigil kung paano nila malipol ang lahat. Kung paano nila mabayaran ang mga tao para bumaliktad sa kanila. Pero kailangan malaman ng taong bayan o yung mga babaliktad, okay? Yung mga kinakausap na ngayon, okay? Kinakausap na ngayon ng mga bangag kasi ang taas ang target ng mga bangag, although last year pa lang sinabi ko na sa inyo, natatargetin si Duterte, si Quiboloy, si Maharlika, at ang mga vloggers, at true enough, talagang tinarget tayo. Pero ito'y patindi ng patindi. Okay? So binabalaan natin, maaring sa pagsiwalat natin ngayon, eh baka mailigtas ang buhay ng mga vlogger o vloggers. Okay? Dahil napag-alaman ko, mga kababayan, dire-diretso na tayo, wala nang patumpik-tumpik pa, na sa ngayon may mga kinakausap na mga vloggers ang bangag na administrasyon para umayon sa kanila o magbalik loob sa kanila at gugurgurin. This is not like gurgur lang. Literal na gugurgurin at ibibintang sa mga maisog o maari sa mga Duterte. Tandaan ninyo. Okay? Dapat hindi natin to iba-vlog. I was thinking, baka matakot yung mga hitad. Okay? So nakarating sa atin ang information. Ito ay galing sa ating puting ahas na sa gobyerno. Actually, I talked to 3 people today bago ako mag-vlog. Dapat kanina pa ako, kaya lang ang daming mga information. At isa dito sa impormasyon, sabi sa akin, Maharlika, dapat ilabas mo yan. Kasi baka mapatay na ito, isa, dalawa o tatlong vloggers, kasi may kinakausap ngayon. Eh. Kinakausap talaga nila na bumaliktad para wala ng kritiko. So ang gagawin, shout out kay Princess Maui, nandiyan ba siya? So ang gagawin, ang plano nila, kaya mag-isip-isip yung mga vloggers. Not only vloggers, yung mga nagki-criticize ngayon kay Bangag, tapos biglang may lalapit sa inyo na, oh, mag-ano na lang kayo, tatagalin ko lang ito. Oh, wag, purihin nyo na si Bangag, ganituhin nyo na. Oh, mag-ano na tayo, magbalik loob na kayo kasi ganito, kasi ganyan. Mag-ingat po kayo, mga palangga.
Kasi na, ngayong ito, sabi ko nga, before tayo nag-vlog, ay sinabi sa akin na isa sa plano nila. Yung mga dating Duterte supporters, let's say Duterte o whoever, kung ano mang sinuportahan mo, na ikaw ay nag-criticize sa gobyerno ni Bangag, sila ay ilulure yung mga yon. Kakausapin, bibigyan ng pera, pang shopping, pang abroad, kung ano man ang hiling nila. Then, gugurgurin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, I don't know kung ilan ang kaya nilang patayin o kailangan nilang gurgurin. At ang kanilang plano, ibibintang sa mga Duterte at ibibintang doon sa mga maisog na, ay kasi yung mga vlogger na yan, Duterte yan eh. Eh kaso, bumaliktad na kay Kuting, kaya pinagurgor ni Duterte o pinagurgor ng mga maisog o whoever. Yan ang magiging kalakaran ngayon. Okay? Kaya, kung ako sa mga vloggers na ito, eh, maninindigan ako. Kasi I mean, actually kung matapang ka, hindi ka matatakot sa mga bangag, labanan mo ng sabayan. Okay? So, I hope not na next week, second week, third week ng Oktubre ay makarinig kayo ng isang vlogger na tagpuang nakalutang sa Ilog Pasig. Yung mga ganon. Kasi yan sila, yan ang destino nila ngayon. Okay? So, ibibintang po sa mga Duterte. Yan ay mga gawain ng mga bangag na mga Addictus Benedictus. Ayon yan sa ating informante. So, mamili kayo. Manindigan, labanan ang putang inang bangag, ang mga bangag na nakapaligid sa kanya, ang mga kawatan, or magpapasilaw kayo sa pera. Na kunyari bait-baitan, tapos one day, grrrr, igugurguriog kayo at makikita na lang kayo sa Ilog Pasig. O kung saan mang ilog, o nakita kayo, nakasimento na kayo sa loob ng drum, after 3 years, o you know, nawala kayo. Alam mo ngayon, sa taas-taas ng crime ngayon, wala nang gustong what? Walang mga matitinong politiko ngayon, mga palangga, ang gustong kampihan kayo. Kaya yan ang nakakaalarma. Magiging, ano kayo, magiging Percy Lapid. Remember Percy Lapid? Si Percy Lapid ginurgor dahil siya ay number 1 kritiko ng mga Marcos at ng Duterte. Pero, nung panahon ni Duterte, buhay na buhay na buhay si Percy Lapid. Right after, ang pag-change ng command, pag-transition, pinagurgor si Percy Lapid. Yan ang dadanasin ng mga hindi nag-iingat. Kasi once a demonyo, demonyo yan. Once a bangag, bangag yan. Walang empathy yan. Kaya kayong ipagurgur niyan. Kaya nga ako, sabi ko sa inyo, kahit anong mangyari, over my dead, gorgeous body, Hinding-hindi ako pang muli magtitiwala sa mga bangag. Kahit, sabi ko nga, kahit i-offer pa sa akin ang national, ang budget ng pang-national. Okay? So ngayon, ang ginagawa nila ngayon, gumagamit sila ng tao, okay? Gumagamit si Bangag ng mga tao sa iba't ibang ahensya at pinapaandar ang pera ng bayan para ligawan. Okay? That's the term. Or onsehin. O ikaw, Kurimaw, kunyari. Ikaw, Kurimaw, ikaw, Junggoy, bumalik ka na kay Bangag kasi ano naman yan eh. Wag na kayo mag-ano, bibigyan na lang kayo ng pang-shopping, bibigyan na lang kayo ng pang-abroad, bibigyan, name it, name your price. Attorney Glenn Chong, inoferan na wag na siyang sumama sa Maisog kasi ikakrash o dudurugin ng mga Marcos Bangag Jr., ang gobyerno ni Bangag, ang mga Duterte. Pero nanindigan si Glenn Chong na sasama siya dito sa mga Duterte at sa mga Maisog. Walang atrasan. After all, na binudol siya. So ang nakakaalarma dyan, kaya maganda tong na ano natin, na isabi, dahil sabi sa atin ng ating informante sa loob mismo, Miss Maharlika, kailangan ipaalam mo para matakot ang mga buwaka ng inang mga bangag na ipapatay si ganito, si ganyan, o ipagurgur. Para siyempre ngayon, nailabas na natin. Tapos mabalitaan nyo, bukas, gurgur na si Petra. Gurgur na si Pedro. So now you know. Kasi first time nyo, marinig dito sa channel natin na gugurgurin kayo at ibibintang sa Maisog o kay sino man. Okay? Sa mga Maisog. Kung sino man, kung sino-sino ang pagbibintangan nila, basta yung mga kritiko. Right? Number one, sabi ni Warda Makamad, good decision, Attorney Glenn Chong. Yes, sinabi yan ni Attorney Glenn. Kaya ako naman, well, <laughs> siyempre malungkot yun pag may nabalitaan tayong magurgur. Whether hindi natin kasundo yung taong yan o ayaw natin ang itsura niya. Hindi ko kaya na kahit hindi ko kasundo yung vlogger na yan o I don't like him o like her, yung face lock niya, hindi ko kaya maatim sa sikmura ko na parang okay lang, gurgurin nyo yan. Tao yan. Kung ano man ang kanyang opinion, kung ano man yung talas ng kanyang bunganga, as long as hindi siya kumikitil ng buhay o hindi siya nagnanakaw sa kaban ng bayan o hindi siya nagpapabayad, once kasi nagpabayad ka, you're part of the problem, di ba? Nakakaawa yan, buhay yan, kasi we're fighting for what? For the Filipino people. Kaya nga, di ba, yung mga dilawan kong mga palangga, galit na galit kayo noon sa akin, di ba? Dahil sumusuporta ako sa isang bangag na kayo pala, ahead of beforehand, eh alam nyo na na bangag si bangag. Galit na galit kayo sa akin and I'm thankful Na sinasabi ko na may marami ako mga nababasang comment, mga nagbe-message, nag-i-email pa sa akin, "Miss Maharlika, once I hate you so much, kasi ganito, kasi ganyan, na sumuporta ka kay Bangag, tinitira mo kami mga dilawan." And now, sabi ganun sa akin, ay bukas na ang iyong isipan, na nagising ka na rin, na mambubutol. Kaya hindi, sabi ko, ay hindi ako nang aaway ng mga dilawan na mga supporters na katulad ordinary personalities. Ang tina-target natin, yung mga dilawang politiko na ginagamit din kayo. Okay? Ginagamit din kayo mga dilawan. Kaya nga, this is the time na kayong galit na galit sa mga Marcos na bangag, magnanakaw, kawatan, manggugurgur, you have to get up, get up, get out, and speak up. See this? Di ba kayong mga dilawan na mga palangga, na mga supporter, galit na galit kayo noon nung ginurgur si Percy Lapid, dahil si Percy Lapid, ang grabe yung kanyang commentary sa smuggling, sa pagnanakaw ng mga Marcos. Nung pinagurgur siya noong 2022, di ba? Nagagalit kayo. Hanggang ngayon, galit pa rin kayo. At ang pamilya ni Percy Lapid, nandito na sa Amerika. Nag-seek ng asylum visa dito, nandito na sila. Dahil takot sila kung matino ang gobyerno ni Bangag. At kung hindi si Bangag administration ang nagpagurgor kay Percy Lapid, bakit nag-seek ng asylum visa ang pamilya ni Percy Lapid na nandito na sa Amerika? Tanungin niyo si Risa Hontiveros. Dahil isa siya sa nag-facilitate, in fairness, nag-facilitate ng asylum visa na yan. Bakit tinulungan ni Risa yan? Good, good point yan kay Risa. Bakit mo, Risa, tinulungan ang mga kamag-anak ni Percy Lapid? Why? Kasi alam mo, unang-una pa, sabi ko, fetus ka pa lang anti-Marcos. Alam mo, the demonyo ang mga bangag. You're just playing along, di ba? You're playing safe kasi nga yung kapatid mo at ang in-law mo ay inappoint ni Bangag. See that? Pero ang pamilya ni Percy Lapid ay nandito na po sa Amerika. Kung matino ang gobyerno at hindi nakakatakot ang maging kritiko o magpamilya ng pamilya ni Percy Lapid, bakit sila naaprubahan? I think, kung hindi ako nagkakamali, 16 family members, 16 or 17, I will hope tama ang numbers ko, na na-approve ng US government na manirahan dito ang pamilya ni Percy Lapid kasi nakakatakot ng manirahan sa Pilipinas, baka sundin, gurgurin pa yung mga pamilya ni Percy Lapid. Ngayon nyo lang siguro narinig yan. O baka pangalawang na, kasi parang nabanggit ko na yan sa nakaraang, ano ko, mga nakaraang vlog ko. So yan po ang kanilang layunin.